Tuloy-tuloy pa rin po ang paghanap natin ng magagaling umarte dito sa barangay. At ito ang Barangay Cinema.
Barangay Cinema!
Okay.
Parang hindi tayo nakaprogram.
Na baby talk lang ng konti.
Siyempre, ang walang kamatayang tanong, ano ba hinahanap natin ngayon?
Ang hinahanap po natin, hula.
Ang hinahanap po natin, tulog. <laughs>
<laughs> Ang hinahanap namin, kama. <laughs>
Uy,
Oo, laban, friend.
Ang kas...
puyat, puyat.
Yan. Ang casting call po natin ay para sa mga babae.
Inumaga.
Sa eksenang pinamagatang.
Oy, oy, ay. Up!
Yeah.
Ayan na.
Uy, gising.
Ay,
<laughs> Pinamagatang, iisang damit.
ang nag-iisang damit. Sorry, sorry.
Ay!
Baho na nito.
Ala,
<laughs>
Oh, maganda to.
isa lang yan.
Awayan sa damit.
Ang...
Ang nag-iisang
Ay, nako, yes.
Hindi blusang itim, ha?
damit, ma'am, ha?
Hindi ah, kasi suot na charis.
Oo.
Ang mga best actress nominees natin ay gaganap bilang customer na makikipag-agawan sa kapwa customer. Saan kaya hantong ang agawan na ito?
Ah. Parang nag-iisa na lang yung damit.
Isa na lang.
Pareho nilang gusto.
Ang mga gaganap bilang cos hindi, bilang customer na nagbe-baby talk din.
Bilang damit. Ah. <laughs>
<laughs> Bilang customer na kaagaw, Maine Boleche.
Ayan. Ayan.
Oh.
Ay, yes, friend.
<laughs> Uy, ang baba ng hairline mo.
Walang noo?
<laughs>
Walang noo. <laughs> Malapit sa kilay.
Mamala, mataas lang ang kilay.
Ah, mataas ba yung kilay?
Nanginginain.
Yung ah, parang kambing nanginginain ng hollow block.
Ah.
<laughs>
Eto na ang ating mga nominees. Nominee number one, Gracious.
Gra- Gracious.
Gra-
<laughs>
Uy.
Grabe pangalan. Ah, ay, ay!
Ay!
Ay.
Ah.
Oh.
Palaban!
Ay,
Ah.
Oh,
ready na.
Oy, oh.
taas ng
Wow.
Shout out,
kilay.
Mainit.
Ali.
Ay. Taray.
Tsaka bumipitik yung katawan.
Mga throwback, ah.
Oo, iba. At ang nominee number two, Milagros.
Ganda ng pangalan.
Ay!
Parang bigas, ha?
Huh?
Miracle.
Oy.
Taray.
Mainit yun sa ano, tricycle.
Sweet girl.
Tumataas ang kilay, ah.
Ay, nakasalamin sa noo. Sa ulo. Malabo ang utak.
Malabo ang, malabo ang noo.
Akala ko malabo ang utak.
Uy. <laughs> Okay, ready?
Ate!
Quiet on the set.
What?
Quiet.
Hey!
What about?
Eh!
Ano sinasabi mo?
Ang nag-iisang damit. Action!
Ayan na. Wow!
Ay! Wow! Wow! Wow, wow, wow.
<laughs>
Wow, bagay na bagay sa akin itong damit na to.
Yeah! Yeah! Ay, maisukat ko nga. Ito po ba yung fitting room?
Ate!
May tao ba?
Ate!
May,
Ate, akin yan eh! Nauna ako dyan, may pinuntahan lang ko sandali. Hindi, hindi mo ba nakita? May nakalagay dyan. Akin to.
may tao nga eh. Paano naging sa'yo? Alin yung naging sa'yo?
Ah, akin yan.
Alin?
Pink. Nilagay ko yan dito sa dressing room para makapag, makapagsukat ako sa loob. Ano to?
Ayan.
Ano to? Damit ang kailangan ko. Ate, kailangan ko ng damit.
Paano naging sa'yo? Eh, nag-iisa tong damit dyan.
Ate, nilagay ko dito. Di ba nakalagay yan sa loob? Nilagay ko dito kasi mag, magsusukat na ako. Alam mo, may mga bagay na hindi sa'yo at akin yun.
Ay.
Kaya akin na. Akin na, please.
Ah. Ah.
Alam mo, wag mong, wag mo akong dinadaan-daan sa mga power trip mo.
Please.
Ay.
Hindi kita pinapower trip, ate girl.
Hoy, friend.
Hello?
<laughs>
Kailangan ko yung damit para... Oo, para sa kasal ko yan eh. Mm, maniwala ka naman, no? Parang awa mo na.
Kasal pink.
Kasal, pink. Huwag mo nga akong ine-action.
Wala kang...
Hello?
Oh, alam ko na. Gagamitin ko yan sa debut. Pink yung team namin eh. Oo. Mm, pink.
Kailan ba ang karapatan mag-pink? Kami din naman ah.
Pero ako nga ho yung nauna. Nauna ho ako, kaya akin po yan.
Pa- Paano ikaw ang nauna? Samantalang ako, hawak ko tong damit. Akin to. Yay!
Ate girl, ate girl, akin yan.
<laughs>
Akin po yan. Mas bagay sa akin yan.
Ay.
Nakikita mo naman, o tinan mo itsura ko.
Ano ba pangalan mo? Ano pangalan mo?
Gracious.
Gracious.
Mm.
Wala naman nakalagay na Gracious, gracious. Wala, wala. Akin to.
Ah, ate girl, hindi ba kayo naawa sa akin?
Yay!
<laughs> Hindi ba kayo naawa sa akin? Hindi ba kayo naawa? Tinan mo, wala akong damit na maganda. Napulot ko lang to.
Ulo.
Eh, yan, mumura lang. Kaya ko.
Hindi, hindi. Fitting.
Akin na. Akin na.
Ay, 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 na.
Akin na.
Susukat sa fitting room, di ba?
Parang ako.
Oo,
Ay,
Ito na lang.
oo.
na.
Palit tayo, palit tayo, palit tayo.
Ay, ay, ay.
Please. Hindi. Hindi.
Ah!
Ang kulit naman nito.
Ah!
Akin nga ito. Hindi nga. Hindi nga bagay sa'yo. Akin nga ito. Ah! Ah! Akin to.
Akin yan!
Eh, cut!
Wow! Action sana na eh.
Uh, sa, ah, medics. <coughs>
Okay pa. Tinamaan ba?
<laughs>
Hindi, okay pa, okay pa. Thank you, Gracious. Mayor, kumusta naman ang uh, merienda natin dyan?
Yung direktor, pag tinitira yung set, ah.
Ay, Mayor, andiyan ka pala!
Sarap yung itlog. Tsaka kalamansi juice. Ang ganda.
Napanood mo?
Hindi.
<laughs> Ano nangyari?
Nag-agawan.
Ay,
Oo.
Oh.
aray.
Nag-awag-agawan ng jowa.
Hindi, Mayor, uh, damit, Mayor, damit.
Ah, damit ba?
Mm, damit. Eto, tingnan, panoorin natin sa uh, number two natin. Eto na ang uh, nominee number two natin.
Milagros, ang nag-iisang damit. Action!
Alright! Action!
Pagbilang ko ng tatlo, nakatago na kayo.
Talaga, talaga nag-iisa lang. Ano?
Isa, dalawa, tatlo. Ay, may damit. Kulay pink. Ha? Nag-iisa. Saan galing ito? Ah, hulog ng langit. Salamat. Fairy Godmother, thank you. Yeah. Ang saya-saya ko. Yeah. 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 Bagay sa akin ang dami. Yeah. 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 Yeah.
Hoy!
Yeah. Yeah.
Are you okay?
Yeah.
Wow.
Who are you?
Foreigner.
Uh, excuse me?
It's mine.
Who are you?
It's mine. So bakit hawak mo yan? Akin na yan. Hindi bagay sa'yo yan.
This, excuse me.
Akin na yan.
Excuse me. This yours?
Yes!
It's not.
Oh!
It's given by my uh, fairy godmother.
Nag-withdraw lang ako. Ano ginagawa mo sa damit ko? Alam mo ba, binayaran ko na yan ng mahal?
Taga saan? Wait lang. Taga saan ka ba?
Hindi mo alam kung saan, taga saan ako? Taga Green Meadows ako.
Oh, taga...
Ay, siya.
Wow!
Akin yan.
Kapit bahay, oh.
Akin yan.
Kapit bahay ko yan.
Ano tanong i-encho?
Oh.
I-etchos ka naman.
Oh.
Green Meadows, nandito yung damit mo.
Oh.
Hello.
Huwag na tayo magkulitan dito. Alam mo sa sarili mong hindi bagay sa'yo yan. From foot to head and mouth to foot.
Ay.
Hindi bagay sa'yo.
Parang Medicis, ha?
Huwag mo nang ipagpilitan pa.
Wala.
Put and mouth. Put and mouth yun, Mayor.
Kahit ano pang masi sabihin mo, put, put to head, mouth to put,
Sorry.
Mouth disease? Oh, sige na, kahit ang sabihin mo, akin na yan.
mouth disease, ah, wala, bahala ka.
It's not yours.
Basta, hindi sa'yo itong damit. Ano to? Taga Green Meadows ka? Dito ka magwi-withdraw sa Caloocan?
And so what's the big deal?
Hello?
It's mine.
No, this is mine. Yeah!
Oh, gusto mo magdemandahan tayo dahil lang sa damit?
Ay, ba? Demanda?
Nakakahiya ka naman.
Demanda? Saan ka magdidemanda?
Oh my God!
Saan ka magdidemanda?
May resibo ako niyan. Ikaw meron?
Ay, saan ka muna magdidemanda?
Ay! Wow, ang hirap nito ah.
Ay, saan?
Walang pambili ng aangkin.
Bakit? Saan ka magdidemanda?
Ah, kadiri ka.
Saan ka magdidemanda?
Akin na yan.
Ay, wala ka naman pagdidemandaan. Saan ka magdidemanda?
Ah, akin na yan. Hindi bagay sa'yo yan. Tignan mo sarili mo kung bagay sa'yo.
Ay!
Gusto mo magharapan tayo? May salamin dito.
Ay, mali!
Ah.
Huwag mo nang ipilit.
Bagay sa akin to!
Huwag mo nang ipilit.
Yay! Paano naman naging bagay sa'yo to? Hindi mo pa nga nasusuot eh.
Alam mo, pag napikon ako sa'yo,
Ano, ano?
Ayun na.
Ano?
tatanggalin ko yung buhok mo.
Ay, hindi!
Huwag mo akong subukan.
Akin, ay, mali! Hindi mo matatanggal yan.
Sinusubukan mo talaga ako.
Akin to. Akin to.
Ay!
Sorry.
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Iiyak na yan.
Iiyak na yan.
Iiyak na yan.
Iiyak na yan.
Iiyak na yan.
Iiyak.
Iiyak na yan.
Wow.
Iiyak. Iiyak.
Dito na pumasok yung drama.
Iiyak na yan.
Iiyak. Matutulog na yan.
<laughs> May natira naman eh. Oh.
Mag-C R ka na, friend.
C C R na yan.
C R na yan.
And cut! At tawagin na po natin ang ating dalawang nominado sa araw na to. Gracious, halika.
Gracious! Grace!
Tsaka si Milagros.
Si Milagros.
Team Studio, palakpakan po ang magiging...
Basihan ang ating mananalo.
Correct. Kaya umpisa na natin kay Milagros, number one!
Kay Gracious.
Kay Gracious.
Ala, one hundred eighty.
Marami-rami.
one hundred eighty.
Kay Milagros!
one hundred eighty-one.
Marami dito, kaya lang nandun tayo.
one hundred eighty-one. Lamang siya ng isa.
Alamang ng isa? Isa lang nilamang. Milagros ang nanalo at meron kang five thousand pesos trophy. Tas at may one thousand din si Gracious.
Congratulations. Hello.
Ay, Gracious, halika. one thousand. Thank you.
Thank you po, Eat Bulaga T V, J Bossing. I love you so much.
You know.